Hello everyone! Again, welcome na naman dito sa aking YouTube channel. This is Yana na naman at ang pag-uusapan natin ngayon ay ano nga ba yung mga iba't ibang reason kung bakit nade-declined ang inyong loan application. So by the way, nag-assist kasi talaga ako dati ng mga gustong umutang sa bangko, pero ngayon meron lang akong inaasikaso sa aking code para makapag-assist ulit, kaya nag-stop muna ako. Pero inform ko kayo kapag mag-back to work ulit ang kabeshi nyo. So may mga nagtatanong kasi sa mga previous na naging client ko, lalong-lalo dun sa mga na-declined ang kanilang loan application, like, Miss Yana, bakit na-declined yung loan application ko? Eh sa tingin ko naman, uh, pasok naman ako sa eligibility criteria. Kompleto naman ako ng mga requirements. Bakit nga ba na-declined yung loan application ko, di ba? So marami talaga. At i-share ko nga sa inyo kasi yung mga iba na nagtatanong sa akin, hindi ko nasasagot kung ano nga ba talaga yung reason kung bakit nga nade-decline yung loan application nyo. Kasi yung bangko na handle din kasi natin ay hindi po sila nagdi-disclose sa amin na agent kung ano nga ba yung reason nga kung bakit nade-decline yung loan application ng isang client. Kasi against po yon sa privacy nga ng isang kliyente. Okay, so like meron kang pina-close or pina-cancel na credit card na naging reason kung bakit na-decline yung loan application mo. And yun, hindi po pwedeng sabihin ng bangko sa amin or ni bangko sa amin or yung officer ni bangko sa amin, hindi nila pwedeng i-disclose yun kasi against nga po yun sa policy at sa privacy nyo nga. Actually, kapag may utang ka nga sa bangko, kahit sa asawa mo or sa kapatid mo or sa magulang mo, hindi pwedeng i-disclose yan. Lalong-lalo nga na personal cash loan na talagang ikaw lang yung may obligation na bayaran yung utang mo. Kaya yon, walang karapatan yung mga bangko na singilin yung mister mo or yung kapatid mo doon sa utang mo. Ano nga ba yung mga basic na reason kung bakit hindi declined ang ating loan application? Ang unang-una mga beshies, at uh, nakita ko din ito, nag-research ako and based lang din dito sa experience ko as isang agent. And syempre, nag-seminar din kami at tinuro din sa amin kung ano nga ba yung mga reason talaga bakit nga nade-decline yung loan application natin. Ang unang-una nga mga beshies na dahilan kung bakit nade-decline ang inyong loan application, at paulit-ulit ko na lang din itong sinasabi sa mga bank loan na vlogs ko, ay kapag tayo ay may close or may pinakancel na credit card. Kaya mga beshies, before, sa mga nag-i-email sa akin, meron akong nilalagay na auto-reply. Tinatanong ko agad si client kung meron ba itong pina-close or pina-cancel na credit card or meron ka bang utang sa ibang bangko na hindi mo pa nababayaran. Like, nagkaroon na lang kayo ng agreement na isa-settle mo na lang sa ganitong buwan, binigyan ka na lang din ng discount kasi talagang mahihirapan ka or nakita ni bangko na hindi mo na talaga kayang bayaran yung utang mo noon. And then, inabot na ng ilang buwan, hindi mo pa nababayaran. Pasok pa rin yon sa negative history.
Kasi nga na-check nila kapag meron kayong pina-close or pina-cancel na credit card or meron kayong utang na hindi pa nababayaran, pwedeng car loan or yung ibang utang natin na hindi nababayaran, ay makikita pa rin po yun sa C M A P, lalo nga pag sa bangko natin inutang or pwede rin yung mga housing loan. So ano nga ba yung C M A P? Itong C M A P kasi, samahan ng iba't ibang mga bangko ito na pwedeng i-report yung account ni client or yung infos ni client para hindi siya makautang sa ibang bangko kapag meron kang negative credit history. Isang click lang kasi kay C M A P makikita kung meron kang pina-close or pina-cancel na credit card. Kaya ang kailangan nating gawin kung meron kang pina-close or pina-cancel na credit card, kailangan mong kumuha ng clearance certificate sa kung saang bangko ka man merong close or canceled card. Mag-request ka nga ng clearance certificate para kapag gusto mong umutang sa ibang bangko, meron po tayong i-attach. Para kapag i-check ni bangko na ito, kahit makita nila kay C M A P na meron kang close or canceled credit card, then nakita naman nila na meron kang clearance certificate na na fully paid naman na yung close or canceled card na yon, ay minsan kino-consider nila. Pero, meron pang pero dito mga beshies. Kapag merong dalawa, tatlo, apat na closed card or canceled card mga beshies, ay malabo po talaga na maaprubahan ang ating loan application sa ibang bangko. So, ayun yung hindi maganda <laughs> din or isang hindi maganda kapag meron tayong credit card, kasi kung sakasakali na biglang ayaw mo na lang din gamitin yung credit card mo or may kautang-utang ka doon sa mga credit card na yon, then uh, na-cancel ng bangko or na-close nung bangko mo yung credit card mo na yon kasi sa tingin nila hindi mo na kayang bayaran. Meron tayong uh, history nga na makikita sa C M A P. And okay lang din naman magkaroon ng maraming credit card kung meron tayong disiplina sa ating sarili. At ang number two nga mga beshies na isa sa mga reason kung bakit nade-decline ang ating loan application ay yung insufficient income. May mga nagtatanong ba, bakit ang laki ng sahod ko tas insufficient income pa rin yung lumalabas? Okay, so ito mga beshies yung isang sample. Halimbawa yung sahod mo ay fifty thousand pesos at pasok ka naman sa eligibility criteria and qualifications na makautang sa bangko na gusto mong mautangan. Kasi ang qualifications lang naman nila pagdating sa sahod ay dapat meron tayong basic monthly salary na twenty thousand or twenty-five thousand pesos. Tas yung sahod mo ay fifty thousand pesos. Pero bakit na-decline pa rin yung loan application mo? Wala ka rin namang closed or canceled credit card. So isa mga beses sa tinitignan nila, baka meron ka pang ibang loan sa ibang bangko na kautang mo lang din, tas malaki yung monthly amortization mo, tas minsan pumalya ka sa pagbabayad mo doon sa monthly amortization mo. Minsan kasi yung mga bangko eh halos magkakakilala na yung mga may-ari. Minsan nagkakaroon din ng access. Halimbawa, itong si bangko pala na ito ay eh, pinurchase niya yung bank na ito, eh, hindi mo alam, doon ka lang din pala umutang.
So kapag nakita nila na meron kang malaking utang, ay hindi pa rin po pwede. Kasi i-check nila yung uh, monthly income mo na fifty thousand pesos. Halimbawa, yung monthly amortization mo ay fifteen thousand pesos per month. Then, ang gagawin kasi ni bangko kapag nakita nila na meron kang fifteen thousand per month na monthly amortization, then i-check din ni bangko doon sa application form kung meron kang dineclare na dependent. Like, merong umaasa sa'yo na tatlong katao yung sinusuportahan mo. And then, na-check din ni bangko na yung trabaho mo ay sa Makati and then nanggagaling ka pa sa Bulacan. Then, kung hindi ka naman nagko-commute araw-araw, ay uh, nasa isang apartment ka. Chinecheck din ni bangko kung magkano nga ba yung monthly na pambayad mo doon sa apartment mo. Then, iniisip din nila kung magkano nga ba yung daily expenses mo. At, at nakita ni bangko na yung fifty thousand na sahod mo ay, ay hindi kayang bayaran lahat yung mga expenses mo or kulang para dun sa mga expenses mo at dun sa ibang utang mo, kaya ba i-decline ka talaga nila? Kasi sabi ko sa inyo, ang mga bangko talaga na nagpapautang ay napaka-advance po nila mag-isip. Lagi nilang tinitignan yung ability natin para magbayad nga sa ating possible na monthly amortization. Next, ang isa sa mga basic na reason kung bakit nade-decline ang ating loan application ay yung failure to meet basic requirements. Sometimes the reason for the loans declined is as simple as failing to meet the lender's basic requirements. This can include age, citizenship, or minimum income threshold. So, ito mga beses yung sinasabi ko na eligibility criteria. Bawat bangko kasi meron itong tinatawag na eligibility criteria. Ano nga ba yung edad ng pwedeng makautang sa kanila? Kasi yung may ibang bangko, pwede sa kanila yung nag-edad ng twenty-one hanggang sixty years old. Yung ibang bangko naman, twenty-five hanggang sixty-five years old. Yung iba naman, kailangan twenty-five hanggang fifty-nine years old. Yun lang yung pwede sa kanila. And then, uh, halimbawa, gusto mong umutang sa isang bangko na ang criteria nila para sa edad nga ay dapat yung edad ay twenty-five hanggang sixty. Pero yung edad mo ay twenty-three or twenty-four, ay hindi po nila i-approve ang loan application mo. Kasi nga po, bawat bangko meron itong eligibility criteria and qualifications na sinusunod. At syempre, yung mga ibang bangko din, ang tinatanggap lang talaga nila ay yung mga Filipino citizen na nakatira or nandito sa Pilipinas. Kaya, syempre, i-decline talaga nila yung loan application mo pag ikaw ay foreign national. At may mga bangko din na nag-o-offer ng personal loan na pwede yung mga O F W, pero meron din yung mga bangko na nag-o-offer ng personal loan na hindi pwede yung mga O F W. Kaya yun talaga yung mga pinaka-basic na reason kung bakit nga nade-declined ang ating loan application. Kaya bago kayo umutang, kung meron kayong ibang kakilala na may idea patungkol nga sa mga iba't ibang reason kung bakit nade-decline yung loan application, ano nga ba yung eligibility criteria and qualifications, ay magtanong kayo or kapag gusto nyong umutang sa specific na bangko, mas maganda na i-research nyo muna kung ano nga ba yung eligibility criteria, yung qualifications para makautang sa kanila, at ano nga ba yung mga requirements na kailangan nyong isubmit para meron kayong idea at ma-check nyo mismo yung sarili nyo kung uh, pasok ba kayo or pwede kayong makautang sa bank na ito or sa bank na napili nyo. Okay, sa halos lahat naman kasi ngayon yung mga infos nasa YouTube na, nasa Google, and konting search-search lang para 'di ba hindi tayo mahirapan or hindi tayo mapagod sa pagpe-prepare ng mga requirements and at the end pala declined pa rin yung ating loan application. Okay? So yun lang mga beshies yung share ko sa inyo. Anyway, thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button. Sana like nyo din yung ating videos at huwag niyong kalimutan na i-share. Thank you at see you on my next video. Bye-bye!